Ang American True to Life movie na pinamagatang Bezos, The Beginning, ay sinimulang ipalabas noong January 2023. Galing si Jeff Bezos sa isang mahirap na pamilya. Ipinanganak si Jeff sa New Mexico, kung saan nung 4 na taon siya ay nagkahiwalay ang kanyang mga magulang, nag-asawa muli ang kanyang ina at lumipat sila sa Amerika. Bagamat mahirap lang sila, pinalaki naman si Jeff ng maayos ng kanyang ina at kanyang stepfather. Kasama ang lolo at lola ni Jeff, tinuruan siya kung paano maging isang mabuting tao at may pangarap sa buhay. Nagtrabaho si Jeff habang nag-aaral, nagtapos siya sa high school bilang valedictorian at cum laude naman noon sa college. Hanggang noong 1994, isa ng vice president si Jeff ng isang investment company sa New York. Hindi matatawaran ang kasipagan at dedikasyon ni Jeff sa trabaho, madalas sa kanyang opisina na siya nagpapalipas ng gabi. Isang araw, dahil sa daming inaasikaso, nakalimutan ni Jeff na may meeting sila. Saka pa niya naalala nang dumating ang kanyang kaibigan na si Nico. Dumating din sa meeting si Mackenzie, na asawa ni Jeff at isa ring empleyado ng kumpanya. Sa meeting, pinag-usapan nila ang bagong suhestyon na gawing online ang kanilang mga brokerage transactions, pero hindi nakumbinsi sa ganong sistema ang presidente ng kumpanya na si David. Inatasan nito ang board na mag-isip pa sila na mas maganda pang ideya na lalong kikita ang kumpanya. Dahil doon, sinimulan din ni Jeff maghanap ng bagong ideya. Nag-research siya sa internet, hanggang mamangha siya sa kanyang nabasa sa isang article, na sa bawat taon tumataas ng 2,300% ang gumagamit ng internet. Naisip ni Jeff na wala pang kumpanya na ganun kabilis at kalaki ang pagtaas ng sales market, siguradong pagdating ng panahon lahat na ng bahay ay may internet na. Kung magbebenta ang kanilang kumpanya ng mga produkto sa online, bukod sa madali nang makikita ng mga tao ang kanilang produkto, makakatipid sila sa oras at pasweldo sa mga empleyado. Siguradong milyon-milyon ang kikitain. Kinagabihan nag-usap silang mag-asawa. Nasabi ni Mackenzie na hindi na siya masaya sa kanyang trabaho, ibig niyang ipagpatuloy ang hilig niya sa pagsusulat. Alam ni Jeff na magaling na writer ang kanyang asawa kaya payag si Jeff kung ano man ang ibig gawin nito. Sinabi rin ni Jeff na iyon din ang kanyang nasa isip, nababagot na siya sa pagiging empleyado, ibig niyang magtayo na lang ng isang kumpanya pero wala siyang pangpuhunan, at nanghihinayang siya sa maganda niyang pwesto sa trabaho. Kinabukasan, pinag-aralan pa ni Jeff ang ilang detalye sa naisip niyang ideya. Inalam niya kung ano ang pwedeng ibenta sa mga tao, pero wala siya mapiling bagay, hanggang maisip niya ang kanyang asawa na isang writer ng libro. Nagka-interes si Jeff na libro ang gawin niyang produkto, dahil mula sa bata hanggang matanda ay pwedeng bumili ng libro. Ang sumunod na araw pumunta sa isang malaking library si Jeff. Doon, napagtanto ni Jeff na tama ang kanyang napili, na libro ang gawin niyang produkto, dahil napakaraming klase ng libro ang kanyang pwedeng ibenta. At kahit malaki na ang library at mga bookstore, hindi pa rin may display lahat ng libro dahil bawat taon maraming nagpa-publish na mga bagong libro.
Nang matapos na ni Jeff ang research, agad niya itong ipresente kay David. Ipinaliwanag ni Jeff na napakaganda ng kanyang ideya na gumawa ng bagong negosyo ang kanilang kumpanya, ang pagbebenta ng mga libro sa online, kung saan imbes na pumunta ang mga tao sa bookstore, sa online na lang sila mag-o-order ng libro ng kahit anong oras. At kahit marami ng libro ang binibenta sa bookstore, milyon-milyon pa rin na libro ang hindi nila may display, dahil doon, sa kanila mag-o-order ang mga tao pati na mga taga-ibang bansa. Pero hindi nagustuhan ni David ang ideya ni Jeff, kaya nanlulumong umalis na lang si Jeff. Habang nasa labas si Jeff, muli siyang kinausap ni David. Sinabi ni David na matalino si Jeff kaya si Jeff ang pinakabatang naging vice president ng kumpanya, pero pinayuhan ni David si Jeff na huwag sayangin ang oras sa pagbebenta ng libro, dahil ang ganong negosyo ay walang kinabukasan at hindi nagtatagal. Naabutan ni Mackenzie sa kanilang bahay si Jeff na malungkot, hanggang may kwento na ni Jeff na hindi pumayag si David sa kanyang ideya. Iniisip ni Jeff na siya na lang ang magtuloy ng kanyang ideya, pero nag-aalangan si Jeff dahil malaking sugal ang kanyang gagawin, ipagpapalit niya ang maganda niyang trabaho sa negosyong hindi pa niya nasubukan. Pero sinabi ni Mackenzie na bakit hindi subukan ni Jeff. Malaki ang tiwala niya sa kakayahan ni Jeff, alam niyang hindi magiging vice president ng kumpanya si Jeff sa edad na 30 kung hindi ito magaling. Lumakas ang loob ni Jeff, nagpasalamat siya sa kanyang asawa sa suporta nito. Nagpasya si Jeff na ituloy ang kanyang plano, pinaresign din niya si Mackenzie para ituloy din ni Mackenzie ang hilig nito sa pagsusulat. Wala nang inaksaya pang oras si Jeff, kinabukasan pa lang nag-resign na sila sa kanilang pinagtratrabahuhan. Nagsimula na ring tawagan ni Jeff ang kanyang mga kakilala at mga kaibigan, para alukin na mag-invest sa itatayo niyang negosyo. Pero sa dami niyang inalok, mabibilang lamang ang mga naniwala sa kanya, inisip ng karamihan na walang katuturan ang itatayong negosyo ni Jeff. Kinagabihan, aabot lamang sa $50,000 ang halagang ininvest sa kanila, na sobrang malayo sa kakailanganin nilang puhunan. Hindi rin sila pwedeng makautang sa bangko dahil wala pa silang naitatayong negosyo. Sa huli, napagpasyahan na lang nilang ibenta ang kanilang apartment, pumunta sila sa bahay ng magulang ni Jeff sa Texas. Nagulat man ang magulang ni Jeff, tuwang-tuwa pa rin sila sa pagdating ng mag-asawa, inakala nilang kaya bumisita sina Jeff para ibalita na buntis na si Mackenzie. Ipinaliwanag na lang ni Jeff na nagbitiw na sila sa trabaho, ibig nilang magtayo ng online bookstore dahil nauuso na ang internet. At kaya sila naroon para pakiusapan ang kanyang mga magulang na mag-invest sa kanila ng $300,000, kung saan pwedeng milyon ang kikitain. Pero pinaalala ni Jeff na kung sakali hindi sila magtagumpay, 70% lang ang maibabalik na pera. Sa gabi hindi makatulog si Jeff, ipinagdarasal ni Jeff na magtagumpay sana ang kanyang plano. Alam niya na ang pera na kanyang hinihiram ay gagamitin kung sakaling mahina na ang kanyang mga magulang. Sa umaga, nilapitan ni Jeff ang kanyang stepfather na nasa labas. Nagulat si Jeff nang sabihin ng kanyang stepfather na hindi siya interesado na mag-invest sa negosyo ni Jeff dahil ayaw niyang isugal ang inipon nila para sa kanilang pagtanda. Pero naniniwala siya sa kakayahan ni Jeff, kaya bilang magulang na nagmamahal sa anak, ibibigay niya kung anuman ang kailangan ni Jeff na wala kahit ano pang kapalit. Napaluha si Jeff sa narinig, niyakap niya ang kanyang stepfather habang nagpapasalamat siya dito.
Nang araw ding iyon, hiniram din ni Jeff ang sasakyan ng kanyang stepfather, sa Seattle, Washington nila napagpasyahang simulan ang kanilang negosyo. Inabot sila ng ilang araw sa pagbiyahe. Sa daan, habang pinagmamasdan nila ang pagsikat ng araw, sinabi ni Jeff na ang pangalan ng itatayo nilang kumpanya ay Cadabra, kung saan ibig sabihin ay parang magic. Habang papalapit na sila sa kanilang destinasyon, tinawagan ni Jeff ang dalawang computer programmer na inirekomenda ng kanyang kaibigan. Inalok sila ni Jeff na magtrabaho sa kanya. Pagdating nila sa Washington, agad naghanap si Mackenzie ng bahay. Napatanong si Mackenzie kung bakit ibig ni Jeff na may malaking garahe ang kanilang titirhan. Sinabi ni Jeff na ang garahe ang gagawin nilang opisina, kung saan katulad ng mga kumpanyang Disney, Dell at Apple, na sa garahe lang nagsimula. Sa araw ding iyon, nakausap ni Jeff ang isang inalok niyang trabaho na si Shell, isang programmer at magaling sa pag-design ng mga catalog para sa bubuuin nilang website. Nasabi ni Jeff na dahil nagsisimula pa lang sila, maliit munang sahod pero mahabang oras ng trabaho ang kanilang haharapin. Bagamat alam ni Shell na karamihan sa ganong kumpanya ay hindi nagtatagal, tinanggap pa rin nito ang trabaho. Agad ding lumipat sina Jeff sa bahay na kanilang inupahan, at ang mga sumunod na araw, naging abala sila sa paglilinis ng bahay at sa garahe na gagawin nilang opisina. Inayos na rin nila ang mga nabili nilang computer at mga kagamitan. Di nagtagal, nailagay na rin nina Jeff sa dingding ang pangalan ng kanilang kumpanya. Sa unang araw ng pagsimula nila, dumating din ang isa pang inalok ni Jeff ng trabaho, si Paul, na isa ring computer programmer. Ipinaliwanag ni Jeff ang buong detalye ng kanyang business plan. Ibig ni Jeff na gawin nina Paul na madali lang maintindihan ng customer ang system sa kanilang website. Hiniling din ni Jeff sa kanila na kailangan mai-launch agad nila ang website sa darating na summer. May naisip din si Jeff ng mas magandang pangalan ng kanyang kumpanya, agad niya itong pinalitan ng Relentless.com. Sa pagdaan ng mga araw, habang abala si Paul at Shell sa pagde-design ng kanilang website, patuloy pa rin si Jeff sa paghahanap ng mga investor, subalit madalas lang siyang nabibigo, dahil sa isip ng kanyang mga nakakausap, mahirap i-invest ang kanilang pera sa negosyong hindi pa nasusubukan. Pagdating sa trabaho, metikulosong maituturing si Jeff. Kapag hindi niya gusto ang kalidad ng trabaho, agad niya itong pinababago hanggang sa makita niya kung ano ang nararapat. Dahil sa naghahabol na ng oras si Jeff, halos magtampo na sa kanya ang kanyang asawa sa pagiging babad nito palagi sa loob ng opisina nila. Ganun pa man inuunawa na rin lang niya si Jeff. Alam ni Mackenzie na magandang kinabukasan nila ang tanging hangad ni Jeff. Ang sumunod na araw, dumalo si Jeff sa isang event ng American Booksellers Organization sa Miami, Florida. Sa seminar, nagkaroon ng pagkakataon ang mga partisipante na ipakilala kung anong klase ang kanilang bookstore. May nagpakilala na bookseller na mga tungkol sa recipe na libro ang kanyang binibenta, mayroong ding mga mahirap hanapin na mga libro ang binibenta sa kanyang shop, at nang si Jeff na ang nagsalita, sinabi niya na sa darating na summer, bubuksan na nila ang pinakauna at pinakamalaking bookstore sa internet.
Lingid kay Jeff, sa di kalayuan, isang lalaki ang tahimik na nakamasid kay Jeff. Nang matapos ang seminar, nilapitan si Jeff ng lalaki. Nakilala naman ni Jeff kung sino ito. Si Leonard Reggio, ang may-ari ng Barnes & Noble, ang pinakamaraming branch at pinakamalaking bookstore sa Amerika. Subalit hindi ito nakipagkamay kay Jeff, kundi niyaya lang nito na makausap si Jeff. Inakala ni Jeff na interesado si Mr. Reggio na mag-invest, kaya ipinaliwanag lahat ni Jeff ang detalye, pero pinagtawanan lang siya ni Mr. Reggio. Sinabi ni Mr. Reggio na wag nang pumasok sa ganong negosyo si Jeff dahil sa walang papupuntahan ang kanyang ideya, wala ring karapatang angkinin ni Jeff na siya ang may pinakamalaking bookstore dahil wala pa itong napapatunayan. Wala sa mood nang makauwi si Jeff sa kanilang bahay, dahil doon nagkaroon sila ng pagtatalo ni Mackenzie. Nagrereklamo na ito dahil pakiramdam ni Mackenzie hindi na siya ang prioridad ni Jeff kundi ang kanyang opisina, pero dahil sa narinig ni Jeff ang salitang prioridad, agad siyang may naisip na bagong ideya, nagmamadali itong umalis at tinalikuran na lang si Mackenzie. Pumasok ng opisina si Jeff, doon pinag-isipan niyang mabuti na kailangan maipakita nila na ang pinaka-prioridad ng kumpanya ni Jeff ay ang makontento ang customer, at masiyahan ito sa kanilang serbisyo. Inumaga na sa pagtratrabaho sa opisina si Jeff. Pagdating nina Paul at Shell, sinabi ni Jeff na napag-isip-isip niyang hindi maganda ang pangalan ng kanilang kumpanya. Naimungkahi ni Shell na mas maganda kung magsisimula sa letter A ang pangalan ng kumpanya, dahil sa search engine ng internet nangunguna ang mga salita na nagsisimula sa letter A. Nagustuhan naman ni Jeff ang suhestyon ni Shell. Sinabi ni Jeff na ang kanilang mga kakompetensya ay puro lang nakatutok sa trabaho. Ibig ni Jeff na para makuha nila ang loyalty ng customer, ang customer ang kanilang prioridad, kung saan, mas bibigyan nila ng halaga kung anuman ang gusto ng customer. Kaya ibig ni Jeff na i-design ni Shell at Paul sa kanilang homepage na mas mura ang presyo ng kanilang mga libro, mabilis ipadala at pwedeng isauli kung may deprerensya ang libro. Hindi rin nakatiis si Jeff na may tampo sa kanya ang kanyang asawa. Sinabi ni Mackenzie na nagagalit lang siya sa halos hindi na natutulog si Jeff at naliligo dahil sa sobrang pagtratrabaho sa opisina. Sinabi ni Jeff gusto lang niyang matiyak na magtatagumpay sila dahil kung hindi, sila rin ang hahabulin ng mga investor. Ganun pa man humingi pa rin ng sorry si Jeff na agad ding nawala ang inis ni Mackenzie. Hiniling naman ni Shell at Paul kay Jeff na kailangan pa nila ng isa pang makakatulong para mapabilis ang pag-launch nila ng kanilang website. Agad na tinawagan ni Jeff ang kanyang kaibigan na si Nico, inalok niya ito na sumama at magtrabaho sa kanya na may mababang sweldo sa umpisa, pero may share itong makukuha mula sa kumpanya. Tinanggap naman ni Nico ang alok ni Jeff, maging si Mackenzie ay tumulong na rin sa kanila sa opisina, pero nagkaroon sila ng problema dahil hindi sila pwedeng mag-order ng isang libro lamang, lahat ng distributor may patakaran na 10 libro ang minimum order. Nakaisip naman agad si Jeff ng paraan, 10 libro pa rin ang kanilang in-order sa distributor, isang libro na kailangan nila, at ang 9 na libro na mahirap hanapin at palaging out of stock.
Makalipas ng ilang araw, dumating ang inorder nilang libro, at tama si Jeff, isa lamang na klase na libro ang dumating, out of stock ang isang klase na libro na 9 na piraso, dahil cash on delivery ang mode of payment, isa lamang na libro ang binayaran nina Jeff. Samantala, nakarating naman kay Mr. Reggio ang impormasyon tungkol sa kumpanya ni Jeff na may mas modernong sistema ng pagbebenta ng mga libro. Nabahala agad si Mr. Reggio, agad niyang tinawagan si Jeff para makausap. Sa isang malaking bookstore ni Mr. Reggio pumunta si Jeff. Habang naghihintay si Jeff, binuksan ni Jeff ang isang dictionary, naghanap siya ng salitang nagsisimula sa letter A. Hanggang makita niya ang salitang Amazon, doon niya naalala na ang Amazon River ang pinakamahabang ilog sa buong mundo, na magkasintulad sa kanyang kumpanya na may pinakamahabang pagpipilian ng mga libro. Nang makausap ni Jeff si Mr. Reggio, sinabi ni Mr. Reggio na nagagalit siya kay Jeff at plano niyang kasuhan si Jeff, dahil inaagaw ni Jeff sa kumpanya ni Mr. Reggio ang titulong may pinakamalaking bookstore. Alam ni Mr. Reggio na agad ding babagsak ang walang kwentang kumpanya ni Jeff, pero dahil ayaw lang ni Mr. Reggio na may ibang umangkin ng titulong pinakamalaking bookstore, inalok ni Mr. Reggio na bilhin ang kumpanya ni Jeff ng $1 million. Tumanggi si Jeff sa alok ni Mr. Reggio. Sinabi ni Jeff na natutuwa siya na nakilala niya si Mr. Reggio dahil nalaman ni Jeff na si Mr. Reggio ang nakaraan at si Jeff ang hinaharap. Kapag nagsimula na ang website ni Jeff, sigurado si Jeff na babagsak lahat ang bookstore ni Mr. Reggio. Nagngingitngit sa galit si Mr. Reggio pag-alis ni Jeff. Nang makauwi si Jeff, nanghinayang sina Shell at Paul nang malaman nilang tumanggi si Jeff sa alok ni Mr. Reggio. Sinabi ni Jeff na kaya nag-alok si Mr. Reggio ng malaking halaga, iyon ay dahil alam ni Mr. Reggio na sobrang ganda ng itatayong kumpanya nila. Ibinalita rin ni Jeff na nakatuklas na siya ng pangalan ng kanilang kumpanya, ang Amazon.com, na ang ibig sabihin ni Jeff ng .com ay sa internet lamang makikita ang kanilang kumpanya. Matapos ang ilang test run nina Jeff, tuwang-tuwa sila na opisyal na nilang buksan sa internet ang kanilang website. Bagamat naka-online na ang website, tuloy-tuloy pa rin silang nakatutok sa trabaho. Nang gabi na yun, kinausap ni Shell si Jeff. Ibig ni Shell na magkaroon din sila ni Paul ng share sa kumpanya dahil kasama sila sa pagbuo ng website ni Jeff. Pero sinabi ni Jeff, sa simula pa lang pumayag na si Shell, at kung ano ang nasa kontrata yun ang kanilang susundin. Dahil doon, ang sumunod na araw, nagpasya si Shell na mag-resign sa kumpanya ni Jeff, subalit bago pa man niya na i-print ang ginawa niyang resignation letter, nagulat ang lahat nang tumunog ang isa nilang computer. Tuwang-tuwa sila nang makita nila ang kauna-unahang customer nila na nag-order ng libro, at nagbayad agad gamit ang credit card. Halos maluha si Jeff at ang kanyang asawa, dahil sa wakas, alam nilang iyon na ang simula ng pagbabago sa kanilang buhay. Di naglaon, mula sa inuupahan nilang bahay at sa maliit na garahe na ginawang opisina at warehouse ni Jeff, ito na ang isa sa mga malalaking warehouse ng kumpanya ni Jeff.
Mula noong 1994 na nagsimula sila sa pagbebenta ng mga libro, noong 1998 sinimula na rin nilang magbenta ng mga musika, sinundan ng mga DVD, mga laruan, mga electronics device, mga sporting goods, mga alahas, hanggang ang logo ng Amazon ay magkaroon na ng simbolo ng arrow, na ang ibig sabihin, lahat ng mga bagay na mula sa letter A hanggang letter Z ay mabibili na sa Amazon.com. Maliban sa Amazon.com, marami pang kumpanyang isinunod na itinayo ni Jeff na pawang mga nagtagumpay, na ayon sa Business Insider, kumikita si Jeff ng mahigit 215 million US dollars bawat araw. Noong 2022 itinanghal si Jeff na pinakamayamang tao sa buong mundo, na may net worth na 200 billion US dollars.
But I want to inspire you, and so think about this. Big things start small.
Ang shoutout po natin ay sa susunod na lamang pong video. Marami pong salamat sa panunood, pa-subscribe at like na lang po sa aming channel, at pakiclick na rin po ang notification bell, nang sa ganun maabisuhan po namin kayo sa susunod naming video. Ingat po kayo palagi.